Magandang araw sa iyo. Andito na naman tayo para sa isang malalimang paghimay, isang usapin na baka, alam mo, direktang makaapekto sa iyo, lalo na sa paghawak ng pera. Yung bagong patakaran ng Bangko Sentral ng Pilipinas, yung BSP Circular Number 1218, Series of 2025. Ito yung nagtatakda ng limitasyon sa malalaking cash withdrawals. Ang mga tinitingnan nating sources ngayon ay FintechNewsPhilippines, The Filipino Times, tapos Context.ph at saka Reuters. Naisip mo ba? P500,000, malaki yan, diba? Yan na ang bagong arawang limite para sa over-the-counter cash withdrawal. Malaking pagbabago ito galing BSP. So, ang misyon natin, himayin natin to. Ano ba talaga to? At paano nito pwedeng baguhin hindi lang yung transaksyon natin, kundi pati yung laban sa MoneyLaundering. Kaya, ito ang tanong, gaano ba kalalim talaga ang tama nito sa pang-araw-araw nating gawain at syempre sa buong financial system natin dito sa Pilipinas?
Oo, napapanahon nga yung tanong mo. Kasi sa panahon ngayon na parang ang bilis ng paglipat natin sa digital, di ba? Yung mga ganitong regulasyon, hindi lang yan basta numero eh. Sinasalamin nito kung saan pumunta yung sistema natin sa pananalapi at pati yung mga hamon sa seguridad na, alam mo na, hinaharap natin. Mahalaga talagang maintindihan natin yung mga mekanismo nito at yung mga posibleng epekto para sa lahat. Hindi lang sa ordinaryong tao, pati sa mga malalaking negosyo.
Sige, simulan na natin sa mga detalye. Kailan ba to lumabas, yung petsa?
Sabi sa FintechNewsPH, yung Circular Number 1218 Series of 2025, inilabas ito ng BSP noong September 18, 2025. So medyo bago pa lang. At ang pinaka-core nito, yung daily cap na 5,000 pesos, 500,000, para sa over-the-counter cash withdrawals o payouts. At ito ay para sa lahat ng transaksyon sa mga tinatawag na BSFIs, Bangko Sentral Supervised Financial Institutions. Bale, mga bangko at iba pang financial institutions na regulated ng BSP. Oo, at importante ring idiin, based dun sa report ng The Filipino Times, yung saklaw nito, hindi lang to, alam yon, isang bagsakang withdrawal na 500K o lampas pa. Kasama din dito yung kabuuan, yung total ng mas maliliit mong cash withdrawal sa loob ng isang banking day. Halimbawa, kunwari nag-withdraw ka ng, sabihin natin, 200,000 pesos sa umaga, tapos sa hapon nag-withdraw ka ulit 350,000 pesos sa counter pa rin. Eh lampas ka na sa <laughs> 500,000 total nun, di ba? So papasok na yung mga susunod na hakbang na pag-uusapan natin. Hindi pwedeng hati-hatiin para lang makalusot sa limit sa loob ng isang araw.
Ah, okay. Malinaw yun. So, ano ba ang gustong mangyari ng BSP dito? Bakit nila to ginagawa? Mukhang ang layunin talaga, based sa mga sources tulad ng ContextPH, eh, itulak tayo palayo sa malalaking cash papunta sa paggamit ng mga traceable channels. Yun ata yung term.
Tama, traceable channels. Ito yung mga paraan ng paglipat ng pera na nag-iiwan ng bakas, yung madaling masubaybayan. Ano ba yung mga halimbawa niyan? Siyempre, andyan yung cheque pa rin, no? Tapos, mga digital transfer. Kasama na dyan yung mga bank-to-bank transfer na ginagawa natin, yung InstaPay.
Ah, oo, yung mabilis.
Oo, yung real-time para sa mas maliliit usually. At saka PesoNet, na mas okay para sa mas malalaki pero hindi kasing urgent kasi batches yan binoprocess. Pati direct credit sa bank accounts. Bale, kahit anong transaksyon na may malinaw na audit trail.
Okay, gets ko.
At dito na nga papasok yung practical na implikasyon para sa'yo na nakikinig. Kung, halimbawa, yung negosyo mo o kahit personal mong pangangailangan, eh madalas umaabot sa ganitong kalaking cash. Kailangan mo nang isama tong bagong rule na to sa pagpaplano mo. Medyo nagbago na yung laro, hindi na kasimple ng dati.
Pero teka, linawin lang natin ha. Ibig sabihin ba nito, bawal na talaga, as in bawal kumuha ng cash na lampas 500,000 pesos? Parang may nabasa ako na hindi naman yata ganun ka-strict.
Hindi nga, hindi absolute na bawal. Tama ka dyan. Dito ngayon pumapasok yung isang napaka-importanteng konsepto, yung tinatawag na EnhancedDueDiligence o EDD. Ayon sa FintechNewsPH, pwede pa rin naman mag-withdraw ng lampas sa 500K cap. Pero, may pero, kailangan mo nang magsagawa ng EDD yung bangko o BSFI bago nila ibigay yung cash. So, hindi siya total ban. Dagdag lang na pagsusuri, scrutiny.
EnhancedDueDiligence. Ah, parang ano yan, mas malalim na background check. Ano ba yung hinihingi nila dito? ID lang ba ulit?
Hindi lang ID, higit pa dun. Kasi yung EDD, proseso yan kung saan kailangan masusing tignan ng bangko, hindi lang kung sino ka talaga, kundi pati yung lehitimong dahilan mo. Bakit ka nagwi-withdraw ng ganong kalaking cash? Yung tinatawag nilang legitimate business or economic purpose. Yan yung kailangan mong ma-establish. Hihingin ka ng dagdag na impormasyon, posible pati mga dokumento, tulad ng kontrata, resibo, invoice, payroll list, o kahit anong ebidensya na susuporta doon sa sinasabi mong paggagamitan ng pera.
Hindi na sapat yung "kailangan ko lang po." Kailangan mong maipaliwanag at mapatunayan bakit cash, bakit hindi cheque o digital. Ganon.
Wow! So, may dagdag na effort talaga at posibleng kailangan maghanda ng papeles kung lalagpas ng 500K cash. Eh, paano kung, halimbawa, hindi satisfied yung bangko sa paliwanag mo o may kulang kang dokumento? Ano mangyayari?
Dito na nagiging critical yung role ng bangko at yung koneksyon sa mas malaking kampanya laban sa money laundering. Kung yung BSFI, yung bangko, eh hindi kumbinsido doon sa resulta ng EDD, o kahit nakumpleto mo yung EDD pero may duda pa rin sila sa transaction mo, obligado sila sa ilalim ng AntiMoneyLaundering Act or AMLA na mag-file ng isang SuspiciousTransactionReport, STR. Isusumite nila yan sa Anti-Money Laundering Council or AMLC. Sila yung pangunahing ahensya ng gobyerno na nakatutok sa paglaban sa money laundering at pati terrorist financing dito sa Pilipinas.
Ah, okay. Gets ko. So yung EDD parang first layer of defense ng bangko. Tapos pag may red flag, aakyat na sa AMLC via STR. So hindi lang pala simpleng limitasyon. Isa siyang mekanismo para ma-flag yung mga posibleng kahina-hinalang transaksyon na malakihan at cash.
Oo, eksakto. At yung EDD at STR, hindi naman yan mga bagong konsepto eh. Matagal ng parte yan ng AMLA framework natin. Ang ginagawa lang nitong Circular 1218, parang binibigyan ng mas konkretong trigger point, yung ₱500,000 cash withdrawal, para mas mapadalas at mas maging consistent yung paggamit ng mga bangko sa mga tool na to. Parang, okay, 500K cash, double check tayo. Ganon.
Okay. Bukod sa pag-require ng EDD, may iba pa bang kapangyarihan na binibigay itong circular sa mga bangko? Halimbawa kung gusto ng bangko na mas mahigpit pa, pwede ba nilang gawing mas mababa sa 500K yung limit?
Ah, magandang tanong yan. Oo, pwede. Binibigyan din ng circular yung mga BSFI ng discretion, yung kalayaan na magtakda ng mas mababa pang limitasyon sa cash withdrawal, mas mababa pa sa ₱500,000, base sa sarili nilang risk assessment. Dito pumapasok yung konsepto ng risk profile ng customer.
Risk profile.
Oo, ito yung pag-evaluate ng bangko kung gaano kataas yung posibilidad na yung account mo o ikaw bilang customer ay magamit sa, alam mo na, money laundering o iba pang illegal na gawain.
Tinitignan nila yung nature ng negosyo mo, yung mga typical transactions mo, lokasyon at marami pang factors. So kung ikaw ay maklasify ng bangko mo as high risk, eh baka yung internal limit nila para sa'yo mas mababa pa sa 500K. Pwedeng 250,000 lang, halimbawa.
Ah, okay. So, hindi pala totally flat na 500K para sa lahat. Depende pa rin pala sa tingin ng bangko sa risk mo. Makes sense. At para lang malinaw, sa Philippine peso lang ba to? Paano kung US dollars o ibang foreign currency yung cash na i-withdraw ko?
Sakop din. Nilinaw yan sa report ng The Filipino Times eh. Yung patakaran applicable din sa katumbas na halaga sa foreign currency. Kaya kung magwi-withdraw ka ng cash na dollars o euros o yen, at yung katumbas nun sa peso, gamit yung current exchange rate, ay lumagpas ng 500,000 pesos, kailangan pa rin dumaan sa proseso ng EDD. Walang lusot, kahit foreign currency pa yan.
Okay. Malinaw na yung mga mekanismo at detalye. Ngayon, subukan nating lumayo ng kaunti. Tingnan natin yung mas malalaking implikasyon. Siguro hatiin natin sa tatlo, yung legal at regulatoryo, tapos yung ekonomiko at practical, at saka yung nabanggit kanina na political context. Unahin natin yung legal at regulatoryo. Ano ang impact dito?
Okay. Sa aspetong legal at regulatoryo, malinaw na ito'y pagpapalakas ng AntiMoneyLaundering AML at saka Counter-Terrorist Financing CTF framework ng Pilipinas. Pinapakita nito na sumusunod tayo sa mga international standards, best practices, tulad ng mga nirerekomenda ng FATF, yung Financial Action Task Force. Importante yan para mapanatili yung tiwala sa atin ng international financial community. At gaya nga ng sabi ko kanina, hindi ito parang bagong batas. Pero pinapagana nito ng mas epektibo yung mga existing provisions ng AML, lalo na yung EDD at saka STR requirements. Kasi may malinaw ng threshold ngayon.
Okay. Eh sa ekonomiko at practical na side naman, ito siguro yung mas ramdam ng marami, lalo na yung mga negosyante.
Oo, tiyak. Dito talaga pwedeng magkaroon ng mga adjustments at challenges din. Unang-una, syempre, para sa mga negosyong cash-intensive. Yung mga sektor na talagang malakas gumamit ng cash sa operations nila. Halimbawa, construction, di ba? Madalas cash ang pambayad sa mga daily wage earners o kaya pambili ng materyales sa maliliit na suppliers. Ganon din sa wholesale trading, sa agrikultura, minsan kahit sa malalaking palengke.
Para sa kanila, itong 500K limit at yung kaakibat na EDD eh pwedeng magdulot ng abala o pagbagal ng proseso.
Pwede mo bang bigyan ng mas konkretong example para mas ma-imagine natin?
Sige, kunwari si Mang Jun, may-ari siya ng sabihin nating medium-sized construction company. Lingguhan, kailangan niya mag-withdraw ng mga P700,000 para sa payroll ng mga trabahador niya at pambayad sa suppliers ng buhangin at graba na cash lang ang gusto. Dati, punta lang siya sa bangko, withdraw. Ngayon, dahil lampas sa 500K, kailangan niyang dumaan sa EDD. Ibig sabihin, kailangan niyang ihanda yung payroll list, baka pati resibo mula sa suppliers, tapos maglaan ng oras para sa proseso sa bangko. Dagdag na hakbang yon na pwedeng makaapekto sa schedule niya, sa operations niya.
Oo nga, no? Nakikita ko yung potential friction dyan. Pero sa kabilang banda, may positibo bang epekto to sa ekonomiya? Meron ba?
Meron din naman. Ang isang malaking potensyal na epekto ay yung pag-accelerate ng adoption ng digital payments. Kasi nga, dahil mas mahirap na kumuha ng malaking cash, mas maraming negosyo at individual ang pwedeng mapilitan o mahikayat na gumamit na lang ng cheque o mas lalo na yung mga digital channels, bank transfers, InstaPay, PesoNet. Pwede nitong pataasin yung efficiency ng mga transaksyon, pababain yung risk sa paghawak ng cash, at gawing mas madali yung pag-audit at pag-monitor ng daloy ng pera. Na in the long run, pwede rin makatulong sa tax collection. Pero yun nga, nagbubukas din to ng tanong tungkol sa ease of doing business. Habang ang goal ay seguridad, kailangan ding bantayan kung hindi ba nagiging sobrang pahirap ito para sa mga lehitimong transaksyon.
Interesting nga yung trade-off na yan. At panghuli, yung nabanggit ng Reuters. Yung kontekstong pampulitika. Paano natin to dapat tingnan?
Na yung pagpapatupad nito ay nangyari amid corruption probe sa bansa. Yan yung phrase na ginamit. Ito ay isang contextual information galing sa isang news source. Yung opisyal na linya ng BSP, ito ay isang technical at regulatory measure para palakasin yung AML-CTF framework at i-ensure yung financial system integrity. Walang direktang sinasabi ang BSP na sagot ito sa isang partikular na issue ng korupsyon. Pero siyempre, sa practical na level, anumang hakbang na nagpapahirap sa malayang paggalaw ng malalaking cash, na alam naman nating preferred medium yan sa maraming korap na transaksyon dahil mahirap i-trace, ay pwedeng makita ng iba na may indirect effect din sa paglaban sa korupsyon. Ang importante lang, i-report natin yung context galing sa source, yung Reuters, pero walang pagkikiling. At idiin pa rin yung opisyal na layunin na sinabi ng BSP.
Okay. Salamat sa Sa balanseng pagtalakay niyan, ang dami nating na-cover. Bago tayo pumunta sa huling bahagi, pwede mo ba kaming bigyan ng mabilis na recap? Yung mga pinaka-importante lang na konsepto o doktrina na dapat tandaan.
P Circular Number 1218, Series of 2025. Ito yung mismong batas, kumbaga. Pangalawa, yung 500,000 daily cap, yan yung magic number. Per banking day, over-the-counter cash withdrawal. Pangatlo, traceable channels. Ito yung mga alternatibo. Cheque, digital transfers, InstaPay, PesoNet, direct credit. Yun yung gusto nilang mangyari for larger transactions. Pang-apat, EnhancedDueDiligence, EDD. Ito yung masusing proseso ng verification. Titingnan yung identity mo at yung legitimate purpose mo for the cash withdrawals na lampas 500K. Panglima, SuspiciousTransactionReport, STR. Ito yung report na ipapadala ng bangko sa AMLC kapag may duda sila o kung hindi naging sapat yung EDD. At pang-anim, yung AntiMoneyLaundering Council, AMLC. Sila yung ahensyang tagapagbantay laban sa MoneyLaundering. Sila yung tatanggap at mag-iimbestiga ng mga STR.
Okay, very, very malinaw na itong BSP Circular 1218. Hindi lang siya simpleng numero. Isa siyang multi-layered na regulasyon. Ang layunin talaga, gawing mas transparent, mas secure yung financial system natin. Mula sa 500K limit, sa EDD hanggang sa STR sa AMLC, konektado lahat yan sa mas malaking laban kontra financial crime. Ngayon, iiwan namin sa iyo na nakikinig itong critical na tanong. Sa tingin mo, nakuha ba ng BSP yung tamang timpla? Naging balanse ba yung paghihigpit para sa security at yung pagpapadali para sa mga lehitimong pangangailangan sa cash? O baka naman may mga sektor na parang hindi patas na naapektuhan o masyadong nahirapan dahil dito?
Oo, gusto naming marinig yung pananaw mo. Ano yung reaksyon mo dito? May personal ka bang karanasan o obserbasyon tungkol dito sa bagong patakaran na to? Mahalaga ang boses mo sa patuloy na pag-shape ng mga polisiya natin. Ibahagi mo sa amin yung saloobin mo o kung may tanong ka.
At ulitin lang natin yung mga susing konsepto. BSP Circular 1218, yung 500K daily cap, ang EnhancedDueDiligence, EDD, ang SuspiciousTransactionReport, STR, at yung pangkalahatang pagtulak papunta sa traceable financial transactions.
At bilang panghuling hamon sa iyong pag-iisip, alam natin mabilis yung transition natin papunta sa mas digital na ekonomiya, di ba? At itong mga regulasyon na tulad nito, pwedeng maging catalyst pa nga.
Pero, paano natin masisiguro na yung mga benepisyo nito, yung mas mataas na seguridad, yung efficiency, eh hindi lang para sa iilan? Ano yung mga kailangan gawin ng gobyerno, ng mga bangko, por natin mismo, para matiyak na yung mga sektor na tradisyonal na umaasa sa cash? Isipin mo yung mga maliliit na magsasaka, mangingisda, maliliit na tindera, eh hindi mapag-iiwanan, hindi mahihirapan ng todo at matutulungan silang umangkop dito sa nagbabagong financial landscape. Ano sa tingin mo?
Napakalalim ng tanong yan para pagnilayan. Kung nakita mong makabuluhan itong ating malalimang pagtalakay ngayon, huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga susunod pa nating pagsusuri. Yung mga impormasyong ginamit natin dito, galing yan sa mga ulat ng FintechNewsPhilippines, The Filipino Times, Context.ph at Reuters tungkol sa BSP Circular Number 2025 series. Makikita mo yung mga link sa description. Maraming salamat sa iyong pakikinig at hanggang sa muli!